Paalala, baguhan pa lang po kami sa pag-aalaga ng kambing. Samahan niyo po kami.
Ano ang mga dahilan bakit nahihirapan manganak ang ating mga alagang kambing? Ito po nahirapan po siyang nanganak. Halos nag-labor siya ng mga 5 hours. Yung nakikita niyo po yung ano niya, nakalitaw pa lang paa tapos bumabalik. Nangyari din po ba sa inyo yon? Dapat po pala yun, wag muna agad ihilain. Tignan-tignan po muna siya kung nandun na yung ulo. Pag malapit na yung ulo sa puwerta niya, doon na po natin siya iilahin. Tapos po magsusunod-sunod na po kahit hindi na po hilain nun, magsusunod-sunod na siya. Ito po, tatlo po yung anak niya. Nahirapan po siya dun sa una. Kaya hinila na namin kasi baka pag hindi namin hinila, pag-stuck siya sa puwerta ng ating alagang kambing. Ayan po. Nandiyan pa rin po yung placenta niya. Yung po kasing nakaraan, yung kambing namin, di namin namalayan na nanganak na pala siya. Ang kaso lang po, yung anak niya na-stuck sa loob. Gabi hapon po siya nag-labor. Nakaligtaan namin na kagabi hanggang umaga, hindi lumabas. Patay na po pala yung anak niya sa tiyan niya. Kaya, ayun, kinatay na po namin yung inahin kasi mamamatay din po siya nun pag hindi nalabas yung anak niya sa loob. Ang solusyon lang po dun ay CS. Kaso lang, hindi po kami marunong mag-CS. Kaya, kinakarne na lang po namin. Yun lang po yung disadvantage pag nalahian ng mga imported na Boer yung mga native kasi nahihirapan silang manganak. Dahil sa sobrang laki ng kanilang kid, nahihirapan po silang mag-push sa pag-anak. Kaya po pag nanganganak ang mga native po natin, alalayan po natin pag nahirapan na siya. Pag nakikita nyo po yung ulo kasabay ng paa, dun po pwedeng hilain. Pero pag wala pa po, paa pa lang, huwag nyo pong hihilain. Baka may stuck yung liig ng kambing at hindi po natin mahila. Kasi yung iba minsan po nakabaluktot, nakabara. Kahit anong gawin yung hila, di nyo malalabas yun. Ayan po. Tatlo yung anak niya. Buti buhay po naman lahat.
Malalakas na sila. Ang importante, nakadede sila sa unang gatas ng kanilang inahin. Ito po, isa lang anak niyan. Bago pa lang po yan, oh. Isa lang anak niya. Yun lang po. Thank you.